Kathryn Bernardo, napaliligiran daw ng masasamang impluwensya? Daniel Padilla, nagbebenta na rin ng negosyo? Ayon lahat yan kay Cristy Fermin. Hindi raw magandang natatanggap na komento ni Kapamilya star Kathryn Bernardo sa mga nakalipas na araw ayon kay showbiz columnist Cristy Fermin. Sa latest episode kasing Cristy Ferminute nitong Miyerkules, Enero 24, tinalakay ng showbiz columnist kung may kaugnayan nga ba ang mga kaibigan ni Kathryn sa mga umano'y hindi magagandang nangyayari sa aktres. Anya ni Cristy Fermin, yung kay Kathryn Bernardo ano, hindi kagandahan itong mga huling nababasa natin, nasusulat at saka mga komentong tinatanggap niya. Di umano, kasi di natin kilala yung sina best friend niya na si Sofia Andres saka yung isa si Alora Sasam. Hindi natin kasi sila kilala ng personal. Kaya hindi natin pwedeng tanggapin na mga hindi kagandahang impluwensya nga kay Kathryn ang mga taong ito, anya. Pero dagdag niya, may mga hindi nakakaunawa kay Kathryn ngayon. Dahil sabi nga natin, ngayon pa lang niya sinasamantala ang panahon para siya ay makapaglibang at mapatunayan at maranasan ang pagiging babaeng malaya. Ayon pa kay Romel Chika, marami raw kasing ibinabahaging picture si Kathryn kung saan makikita na talagang ini-enjoy talaga nito ang pagiging single niya sa kasalukuyan at yun umano ang binibigyan ng maling interpretasyon. May ideya naman si Cristy kung saan nanggaling ang hindi magandang interpretasyong natatanggap ni Kathryn sa pagiging masaya niya. Tanggapin natin ang katotohanan. Naghati-hati po kasi. Nagkaroon ng paksyon-paksyon ang mga taga-suporta po ng KathNiel. May mga kampi kay Kathryn, mayroon din naman pong mga dumedepensa para kay Daniel Padilla, wika niya. Kaya kung ano man po ang napapansin nila doon sa hindi nila gusto o hindi kinampihan, yun ang lumulutang po ngayon sa social media at sa mga pahayagan. Kaya sabi ng showbiz columnist, hindi na raw dapat pang pineflex ni Kathryn ang mga larawan na may hawak siyang bote ng alak habang lulan ng sasakyang pandagat dahil nakakapag-imbita raw ang mga ganoong klaseng post ng mga negatibong komento. Samantala sa kabilang banda naman, isiniwalat rin ng showbiz columnist at host na si Cristy Fermin na hindi pa tapos ang ginagawa ni Daniel Padilla na pagbebenta ng mga naipundar sa mahigit 13 taon na pag-aartista. Sa kanyang online show na Cristy Ferminute rin, ibinahagi ni Cristy na nasagap niya mula sa isang source na ipinagbibili ni Daniel ang ilang mga negosyo kabilang ang fast food restaurant nito sa Tacloban City. Si Daniel Padilla, matapos po nating masaksihan yung pagbebenta ng sasakyan at ibinebenta na rin po yung unang bahay na kanyang naipundar mula nung sumikat siya. Aba, pati raw yung mga naipundar na negosyo e binebenta na rin.
Ani ni Cristy Fermin. Pati raw yung kilalang kilala na alam mo na, yung naipatayo nila sa probinsya, sa Tacloban ata yun, yung food chain, dagdag pa niya. Yung food chain mukhang binibenta na rin daw ng 50 million. At may kwento pa na parang gusto nang umalis ng Pilipinas ni Daniel Padilla. Buong pahayag ni Cristy Fermin.